Magandang hapon, guys. Kain po tayo. Noodles. Maanghang siya na noodles. Tapos, yung ulam ko ay adobong baboy. Meron ditong isda, tsaka, ano ito? Ampalaya. So, wala po sila dito, sila Ate Florence. Nandun siguro sa rooftop naglalaba. So, ito po yung noodles, guys, na binili ko. Ito po yung ano niya. Ayan po. Yan po siya. Yan. Tag 70 pesos lang yan. Yan. So, yan po guys, kain po tayo guys. Yan. Itong green, baka may green siya. Dito yan eh, sa gulay na green. Ayan, may gulay-gulay siya. So, kain tayo guys. Hindi ko na ubos guys ang aking Korean noodles. Ayan. Kasi nabusog agad ako. Ang dami kasi, kala ko konti lang. Ang dami, ang dami pala. So, ayan guys, masarap yung ano guys, yung sausawan. Gawa to ni Ate Florence. So, konti na lang yung sibuyas kasi mahilig ako ng sibuyas. Tapos, yan yung isda. Durog-durog yung isang isda. Ewan ko kung pagprito ba yan ni ate. Masarap yung ano niya, yung niluto na ampalaya. Hindi siya mapait. So, yan. Yung tinapay, isang piraso na lang. Tapos, yung ano ni Ate Florence, isa na lang. Ay, konti na lang pala, hindi isa. Konti. Tapos, mahilig talaga to si Ate Florence ng ano, pag nagkape, binabalot lang. Ayun, oh. So, yan. So, ito na lang yung kanin, guys. Konti na lang. Hindi ko alam kung nasaan sila Ate Florence. Kasi, ayun, oh. Ang hugasin. So, ayan. Ito yung iniwan nila na hugasin pagdating ko sa bahay. Tapos ito yung sa akin ngayon kasi kumain ako. Tapos may tira kasi ditong baboy. So, kinain ko na rin. Kasi sayang naman kasi kung itapon, di pa naman panis. <clears throat> Tapos, di ko alam kung nasaan sila guys kasi may dito may hugasin eh. Tapos, so yan. Yan, walang tao yung kwarto nila. So, ayan po, kwarto nila guys. Di ko lang buksan masyado kasi nakakahiya. Charot. So, ayan pong kwarto namin. So, di ko alam kung nasaan sila Ate Florence. So, ayan po. Yung baba ng, ayan yung kalsada. Dito ako sa bintana.
So, hindi ko alam kung nasaan sila ngayon, sila Ate Florence. Wala man sabi-sabi. Saka wala pang tubig, guys, yung ano, yung dito sa lababo, walang tubig. Pero sa CR meron po. Tas kanina siguro, bumili siguro sila kanina ng Super Kalan. Kasi ayan o, bago na yung ano, naubusan siguro. Tapos ayan guys, yung ano namin, lagayan ng ano. Lagi talagang ubos yung sibuyas. Kasi mahilig talaga ako ng sibuyas. Sinabihan ko kasi ate na kapag nagluluto siya, damihan niya kamo ng sibuyas kasi mas masarap yung ulam kapag maraming sibuyas. So, yan. Yung dilata namin, guys, ito guys, <clears throat> inuulam ko to tuwing umaga. Ba, ano, kasi siyempre, madaling araw, gigising ka. So, lulutuin ko naman to. Tapos, ayun, yung sardinas para yan sa ano, pag naggawa kami ng tortang sardinas. So, ayan, pag may itlog kami. So, yan, meron kami noodles. Pag gusto namin ng sabaw, pancit canton. Yan po. Tapos, ayun po yung Swiss Miss. Ito yung favorite ko na, ano, baon ko lang naman to sa trabaho kasi pag may OT, mayroon akong makain. So, ayun po yung mga biscuit, guys. So, yan. Yung mga biscuit. So, yun po yung Milo, kape, gatas. Nandyan po. Ayan. Tapos, nandito yung aming lagayan ng sabon. So, yun po. Downy. Tapos, barita. Ito na lang barita namin. Tapos, dito naman yung shampoo namin. So, sabon, shampoo. Tapos, Colgate. Yung Colgate, ayan. Tapos, dishwash namin yung para sa sabon. So, ayan po yun. So, ayan po guys. Thank you for watching, guys. Hi guys, nandito na sila Ate Florence. Galing pala sila sa SM. Nagpunta sila.
Ko na, ipadara ra ngayon. Puro padara.
Ayan guys, kabakutot ni pag-uli guys, kay daghang dala.
<laughs> Pero may bigay man sa atin.
Na oh. Ayan, may bini. Wow, kwarta! Money, money! Money, nani, maraming money.
Bigay man na.
So, Te, nagbili ako ng, ano yan, te?
ay, ito pala, oh. Oo. Hindi kinain ni Pia. Hindi Binawasan.
Ano to?
Tinakpan ko lang.
Ano to?
Ano sa McDo?
McDo, ano to pagbasa? Chowking.
Oh, Chowking.
<laughs>
Ano ba yun?
Yung katulad doon, chicharon. Binilan si, ano, Pia?
Sabi niya kay, ano daw?
Binilan si Pia?
Oo. Ayaw man.
Dapat.
Igwa daw kami, ada daw, sabi niya.
Chicharap.
Mayroon kami doon.
Sabi niya?
<laughs> Sabi ko, "Oy, kumanggi ka, balik tayo, hindi pa nga nila piprito kaya hindi nauubos."
Ito yun eh.
Isda yun lang, na nandun.